So ayun mga kasabong, nandito tayo ngayon, kasama na yung itlog natin na inipon ng 2 weeks mga kasabong. So sa mga nagtatanong dyan kung hanggang kailan yung pag-iipon ng itlog para syempre safe yung pag-iipon ng itlog. Meron kasi nag-iipon na sobrang tagal tapos pagka sinalang natin is nawawala na, namamatay na yung similya. So mga kasabong,
Have mercy on me, a sinner.
Magandang araw sa ating lahat mga kasabong. Ayun, nandito tayo ngayon sa episode 12 ng ating Sabong Pinas YouTube channel. Yun mga kasabong, nagpapasalamat ako syempre mga kasabong dahil as of now, meron tayong 10,500 na subscriber mga kasabong. Napakabilis natin tumaas.
Wow!
Ayun mga kasabong, maraming maraming salamat. Palakpakan muna tayo dyan! Yun. So yun mga kasabong, maraming maraming salamat syempre sa mga subscriber natin. Yung mga nanonood na hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe na kayo mga kasabong dahil hopefully, mga kasabong hopefully, sa August mga kasabong, dahil breeding pa lang tayo ngayon eh. Breeding pa lang tayo ngayon mga kasabong. So, sa August, kung meron na tayo kung meron na tayong 100,000
Taas naman ang pangarap mo.
na subscriber mga kasabong, mamimigay ako ng dalawang trayo. So, ang ibig sabihin ng dalawang trayo, meron tayong apat na pulit at dalawang broodstag na ipamimigay. Hiwalay po siya, hiwalay. So, anim kayo mga kasabong.
Milagro ng langit, Diyos ko.
Kaya tulungan nyo ako mga kasabong. Pag nanood kayo, i-share nyo yung link para maraming makapanood, maraming mag-subscribe, matuloy sa August yung ating anim. Anim na materialis yun mga kasabong. So, yung mga kasabong, sinusure ko sa inyo na magagamit at maganda yung ipamimigay ng Sabong Pinas at EGP Chong Game Farm para sa inyo lahat.
Kalokohan yan.
Palakpakan ulit tayo dyan mga kasabong. Masaya, masaya to. So yun mga kasabong, dadako na ulit tayo sa shout out!
Umuugong yung eardrum ko, nababasag.
<laughs> Kaya mga kasabong, siyempre, unang-una, sinashoutout ko ang ating editor pa din. Siyempre, ang ating editor na si Ronel Amano. Kapatid ko po yun. Siya yung nag-edit. Siya yung mga nagsasama ng mga babalo dyan, tsaka ng si Dolphy.
Akala mo ha, iyahampas ko yung kawali sa
Kaya medyo masaya, nagiging masaya yung takbo nung content, nung nagiging vlog, mga kasabong. So yun, maraming maraming salamat sa'yo, Tol Ronel Amano. Yan, kapatid ko yan.
Unggoy!
Siya yung nag-edit ng platform ng mismong video. So yun mga kasabong, sina-shoutout ko si JR Tan from Canada. O, di ba? Ang layo ni JR Tan. God bless sa'yo dyan, pare. Tapos si Vincent Legaspi ng Nasugbu, Batangas. At ang Mac Ace Kennel. Ayan, mag-aaso ng Bagong Bayan, Tanauan City. <laughs> Kaya tinatawag mag-aaso, ang business niya is aso, Mac Ace Kennel. Mga kasabong, kung gusto nyo ng ang mga breeds niya is Pomeranian eh, mga Pomeranian yan. Magaganda yung aso niya ni paring Elmark Javier. So yun mga kasabong, Mac Ace Kennel ha, Mac Ace Kennel. Tapos kay Obet Junior ng Camarines Norte. Yan si Obit Junior ah. Sina-shoutout kita. At si Ashana of Saudi Arabia. O di ba kanina Canada, ngayon Saudi Arabia. Paikot-ikot na tayo mga kasabong
Kaya kung ikaw ang pagulungin ko dyan.
<laughs> sa buong mundo. <laughs> So teka lang, meron pa dito na si Survivor Hunter of Ricardo Mendoza. Yan si Survivor Hunter, yun ang pangalan ng kanyang ano eh sa YouTube. Tapos si Bernard Chavez from Okayama, Japan. O di ba? Okayama, Japan naman, taga Japan naman siya. At si RJ De La Peña. At si Michael Angelo Reyes. Michael Angelo Reyes. O ha, episode 12 pa lang. Ang request mo, episode 14 ka <laughs> dahil lagi ka nahuli. Kaya sinabi mo, kasabong, shoutout mo naman ako, episode 14. Para advance na advance na agad. <laughs> Hindi ka nakulitan ako kasi sa kanya, kaya sinoutout ko ng episode 12. O dapat pakulitan lang ng request para medyo nababasa yung ano.
Bola lang yan.
Ayan. So yung mga kasabong, at ito. Si Alex Mendoza from Tagaytay City. Yan mga kasabong, kaya sinoutout ko din siya, siningit ko siya dito mga kasabong. Dahil si Alex Mendoza, nag-meet kami sa sabungan dun sa Indang, Cavite. Taga-Tagaytay siya, naglaban na kami kahapon. So yun, nanalo yung isa niya, nanalo din yung sa akin mga kasabong. Tapos nakaupo lang ako eh, tapos binati niya ako, kasabong, di ba ikaw si Sabong Pinas? O, bumati ka agad siya sa akin, kumaway siya sa akin. Kaya maraming maraming salamat sa iyo. At nice meeting you, bossing, si Alex Mendoza yan. Sina-shoutout ko. So yun, maraming maraming salamat sa lahat na nagpapa-shoutout at sa mga hindi pa nasa-shoutout, mag-comment lang kayo. Premiere pa lang mga kasabong. Kasi mga nakalinya sila, premiere pa lang, inaabangan na nila. Pa-shoutout kasabong, pa-shout. Yun, premiere pa lang. Ang tinatawag na premiere mga kasabong, yung countdown. Halimbawa, nag-upload ako ngayong alas 12. So, upload na ngayong alas 12, kinabukasan ng alas 12, dun yun mag-airing. So, alas 11 pa lang, abangan nyo na. Then, nagka-countdown sila eh, yung YouTube eh. So, yung mga kasabong, doon tayo kumukuha ng mga isa-shoutout natin. So, yung mga kasabong, dadako na tayo sa content natin ngayong hapon na to mga kasabong. Tara! So yun mga kasabong, ang itatakel po natin ngayon is all about itlog mga kasabong. So yung mga itlog. <laughs>
Oh, ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh.
Mga kasabong, pag-uusapan natin yung pagkikip ng itlog, pag-disinfect ng itlog mga kasabong, pag-uusapan natin is all about itlog mga kasabong. Itlog ng ano ha, itlog ng mga pulit natin ha, hindi <laughs> itlog ko.
Ilayo mo sa akin, sasaktan ko yan.
<laughs> Dahil pag itlog ng mga kasabong, wala po manonood dyan. So yung mga kasabong, puntahan natin, siguro mga kasabong napapansin nyo is, paano tayo, pa-adjust tayo ng pa-adjust. Dahil usapang breeding to mga kasabong ha. Kung napansin nyo mga kasabong, ang una natin pinag-usapan sa usapang breeding, yung pagpili. Di ba dati may content tayo, yung pagpili ng materyales, ng brood pullet at ng brood stag. So,
Makama? Huwag intindi ito, pilipit ang dila nito eh.
Sa yung susunod na pinag-usapan natin ay paghahanda ng pulet, mga kasabong. So yun mga kasabong, ngayon is sa itlog na mga kasabong ha. Kung mapapansin natin kasabong, di ba, nagtackle tayo dati ng pagpili ng brood pulet at brood stag. Tapos nagtackle din tayo ng pagkukondisyon ng pulet. So ngayon mga kasabong, ang itatackle natin is yung sa itlog na mga kasabong, di ba? So, yung mga kasabong, pagdi-disinfect ng itlog, pagsalang ng itlog sa incubator, sa mga susunod pa mga kasabong, yung pagsilip ng kung may similya, mga kasabong ha. So, puntahan na natin kasabong yung gagawin nating tip para sa ating mga kasabong, para malaman natin kung paano yung sistema. Paano? Tara! So ayun mga kasabong, nandito tayo ngayon, kasama na yung itlog natin na inipon ng 2 weeks mga kasabong. So, sa mga nagtatanong dyan kung hanggang kailan yung pag-iipon ng itlog para syempre safe yung pag-iipon ng itlog. Meron kasi nag-iipon na sobrang tagal, tapos pagka na sinalang natin is nawawala na, namamatay na yung similya. So mga kasabong, 18 to 21 days lang mga kasabong yung pag-iipon natin para safe naman mga kasabong yung similya ng ating mga itlog mga kasabong. So yun, ito mga kasabong, ang first step na ginawa ko dito mga kasabong habang iniipon mga kasabong, ito ha. Meron tayong, ito papel to ng notebook. Ito lang ha, para lang ano, medyo kukuha tayo ng isa. Mga kasabong, bago natin isalang sa chiller, sa ref natin mga kasabong, yung matulis na part, yung ating ilalagay sa ilalim. Para mga kasabong, siya yung magsisilbing shell din niya para hindi siya masyadong malamigan. Dahil mga kasabong, yung mga farm, yung may mga farm na mayroon na silang sariling ref, meron silang 50 to 60 degree Fahrenheit. Para kahit hindi nilalagyan ng ganito is okay lang. Kasi sa atin mga backyard, mga kasabong, nilalagay natin dun sa lagayan ng gulay natin sa ref. Dun madalas naglalagay mga kasabong. Pwede po dun. Pero lagyan natin ng, kumbaga sa tao ay kumot. <laughs> Lalagyan natin ng ano nila, yung para din protection sa kanilang, sa masyadong lamig mga kasabong. Dahil kaya natin nilalagay dun mga kasabong yung itlog sa ref dahil dun natin pinatutulog yung similya. Natutulog lang siya dun mga kasabong. Tapos mga kasabong, umaga pa lang, tanggalin na natin to. Bago natin isalang mga kasabong, ang pinag-uusapan natin dito is yung pagsalang days na. Isasalang na natin mga kasabong. Ngayon, ibabalik mo siya dito. Ibabalik mo siya dito sa ganitong part. Para hindi siya, yung isasalang mo is baka mamaya may salang mo is nagmo-moist pa yan. Galing yan sa ref, nagmo-moist pa yan. Umaga pa lang, mga kasabong, kasi ngayon, hapon na, alas 4 na magsasalang kami. Umaga pa lang mga kasabong, aalisin mo na siya sa ref para Mawala yung moisture niya, yung pagmo-moist, basa-basa. Ayan, mga kasabong. So ayan mga kasabong, second step ha mga kasabong. Second step, intindihin po natin. Bago natin syempre gamitin yung incubator natin, buksan na natin siya ng 3 to 4 hours mga kasabong. Dapat bukas na sila para nagiinit na. Huwag natin kalimutan yung tubig ha. Huwag natin kalimutan din i-disinfect yung ating, kung nagamit na natin yung incubator, disinfect natin para maganda, maganda at malinis yung gagamitin natin mga kasabong. So ito mga kasabong, AC ang mga kasabong ha. Ito yung cheap lang na ano natin, siyempre may late pa yung budget natin. Pero ito maganda, AC ang kasi to. 3 years ko na itong gamit mga kasabong. Basta napakaganda, napakaganda at napakatibay mga kasabong. Ito kasi last year ko lang nabili pero okay din to. Pero ito talaga subok na matatag, subok na matibay. Kaya AC ang donate donate din.
Kasalanan mo yan, lahi ka ni mayabang eh.
<laughs> Ayun na, AC ang ha. Oh, inano kita kasi syempre, bakit hindi ko isasama syempre dahil talaga namang proven and tested mga kasabong.
Bola lang yan.
Kaya mga kasabong, dito sa Sabong Pinas mga kasabong, ginagamit muna natin, ina-apply po muna natin bago natin i-share sa ating mga subscriber. So ayun, AC ang mga kasabong, medyo may presyo talaga yan, pero talagang highly recommended yan, matindi yan. So yun mga kasabong, ang third step natin mga kasabong. So yung pagdi-disinfect na mga kasabong, ha? Pansin nyo mga kasabong, hindi namin to disinfect pagkakuha. Bago namin isalang, i-disinfect na. Kasi yung iba mga kasabong, pagkakuha, pinupunasan agad nila, dinidisinfect na agad
Oh, ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh.
agad nila yon. Pero mga kasabong kasi, itong mga shell na to, may butas yan mga kasabong eh. May butas yan na maliliit na butas yan. So ang tendency mga kasabong, papasok yung mga dumi pag hindi natin nilinis. Papasok yung mga dumi, and besides mga kasabong, pag sinalang mo dito na madumi, pati yung loob ng incubator mo, makokontamina. Makokontamina. So sa susunod na salang mo mga kasabong, punong-puno na siya ng bakterya. Kaya kailangan malinis. Malinis ang incubator natin at malinis yung ating itlog. So yun, meron kami ditong nirecommend din to ng AC Ang na Tectrol. So yung mga kasabong Tectrol, ito ay organic. Mga kasabong, hindi po namin to pinupunas. Makikita natin mamaya pagka i-disinfect na kung paano natin gamitin tong Tectrol na nirecommend ng AC Ang mga kasabong. So yun, proven and tested na sa mga nakaraan po namin breeding. Ganun po yung ginagawa namin. So yun mga kasabong, I'm with Alvin Austria, yung ating syempre magiting nating handler tsaka breeder. Lahat, kaya na niyan, marunong na rin niya magtari.
Ba't ba ganun ka?
Magtari. <laughs> Hindi mga kasabong, basta all around dyan mga kasabong, kaya pinagmamalaki ko yan. So yun mga kasabong, magdi-disinfect na kami, spray na niya yung ating mga itlog. Spray na po natin. Yung.
So mga kasabong, gamit tayo ng ano ha. Gamit tayo ng pang-spray. Mura lang naman yan eh. Hindi na masyadong makakasagabal sa expense natin yan.
Hindi na po natin ito punasan.
Kahit di.
Basta basa. Basang-basa yung itlog.
Yun.
Hayaan nyo natin tumulo yung disinfectant.
Ayun nga mga kasabong, kaya hindi rin namin nire-recommend na punasan mga kasabong dahil masyado siyang sensitive. Sensitive talaga yung itlog mga kasabong dahil pag pinupunas natin parang ano eh, ang logic is lumulubog lang yung ano eh, yung dumi. Kaya nga sabi ko kanina, may butas yan ng maliliit. Sobrang liliit yan mga kasabong, kaya masyado siyang sensitive, kaya ganun lang, spray lang. Hayaan lang natin na bumagsak sa ilalim yung mga bakterya niya, yung mga dumi niya mga kasabong. Yan. Tuloy lang, tuloy lang yung pagdi-disinfect, basang-basa, dapat basang-basa. Nagamit natin tong Tectrol mga kasabong. So yun mga kasabong, kung paano naman natin gamitin tong Tectrol na to mga kasabong, kung mapapansin nyo, konti pala yung ano niya, yung bawas niya. 250 ml per liter. So yung mga kasabong, ang dami na nun. So ibabawas mo lang sa isang litro yung sa lalagyanan mo, dun mo lang i-spray. Ang dami na, kaya masyadong tipid yung ating gagamitin pang disinfect. Hindi siya, yun nga, hindi siya mahal. So affordable naman mga kasabong. Affordable at proven and tested mga kasabong. Yan, hanggang ngayon binabasa pa rin. Kaya dapat ganun talaga. Hindi siya nakakatusing kagaya ng ibang pang disinfect na alam niyo yung mga ano, masakit sa ilong. So ayun mga kasabong, sa mga kapwa ko backyard breeder dyan, sa mga ano dyan, kung wala po kayong makita na ganitong tatak, na Tectrol na ganito mga kasabong, syempre medyo meron po mga viewers natin na malalayo po, hindi po makakita po ng ganito pong brand. So mga kasabong, punta lang po tayo sa mga malalaking poultry supply, makakakita po or meron po silang i-recommend na pang-disinfect mga kasabong. Pwede po natin gamitin yun. At pakakatandaan mga kasabong, huwag po natin masyadong tapangan. Dahil mga kasabong, pagka po masyadong matapang, isa rin po yun sa makakasira ng similya ng ating mga itlog. Mga kasabong, kaya ko lang po sinasabi na ito, syempre ito po yung ginagamit natin. Pero ang pinag-uusapan po natin dito is yung pagdi-disinfect. Yun po yung pinakamahalaga doon mga kasabong. Pagka hindi natin na-disinfect, isa po sa dahilan kung bakit hindi po napipisa na maganda yung ating itlog. So yung mga kasabong, ito, tapos na kami mag-disinfect, basang-basa na po siya, kita nyo po, makikintab. So mga kasabong, ito po ay patatagalin namin ng 2 to 3 hours para tuyong-tuyo po siya, bagsak na po yung mga dumi niya sa ilalim ng itlog. Tapos, so ngayon, 4:30, 5:30, 6:30, mga alas 7. Pwede na yan, tuyo na yan. Isasalang na po namin yan mamaya. Kaya makikita nyo po yung aming sistema naman ng pagsasalang mga kasabong. So ayun mga kasabong, habang hinihintay yung pagkatuyo ng ating itlog, pupunta lang muna kami doon ng ating handler na si Alvin. Magbibitaw kami ng aming mga inihandang panlaban sa mga hack fight, yan kung sino mo makakapag-imbita sa amin. Pero hindi po namin mapapakita yung ano ha, yung pag-i-sparring dahil alam niyo mga kasabong, mahigpit yung YouTube natin na ano, against para sa kanila yun, yung Animal cruelty. So yun mga kasabong, punta lang muna kami dun ha. Diyan muna kayo ha. So ayun mga kasabong, naikasa na ng ating breeder na si Alvin yung mga itlog mga kasabong. So kung mapapansin nyo mga kasabong, meron ditong paningit na dyaryo o kung ano man ang ano na pwede nyong ilagay para sila ay saktong-sakto, hindi masyadong makalog dahil
Na ganun. Magtatagilid kasi yung itlog pag walang
Yun, no, tumatagilid. Tapos, ayun pa din mga kasabong, ang pinaka-importante, kailangan nakapailalim yung matilos na bahagi ng itlog. Dahil mga kasabong, yung pabilog na bahagi ng itlog mga kasabong, meron niyang hangin sa loob. Na ang tendency niya, pagka gumanon ganun siya, mahahaluan, mawawala yung hangin, maghahalo-halo sa loob. Isa sa cause na hindi mapipisa at mamamatay yung similya ng ating itlog. So yung mga kasabong, ito ang first batch. Teka lang, isasalpak muna natin. <laughs> Ngalay na natin si ano.
Sus Mariose.
Isasalpak muna, dalawa yan. Dito sa ating 200 setter na AC Ang. Mga kasabong, inuulit ko. Ito ang AC Ang natin, proven and tested yan mga kasabong. Sana yung AC Ang, huwag magbago yung quality ng inyong paggagawa dahil ito talaga, ang AC Ang is branded yan. Matindi yan. 3 years na namin itong ginagamit na incubator. So yun, isasalpak natin.
Hindi, yung muna.
<laughs> Ay, ito muna ang unahin. So ayun mga kasabong, natapos na nating isalang sa ating incubator yung ating mga itlog. So yung mga kasabong, ito po. Ito po ay note na dapat mga kasabong, ha, tingnan po natin sa temperature ng ating incubator na dapat 37.5 po yung init po niya mga kasabong. Tingnan po natin ha, lahat naman po yan. Lahat naman po yan ng incubator, merong ganitong kailangan kita mo yung temperature. Mga kasabong, yun po ha, note po yun. Dahil mga kasabong, pag sobrang taas ng init at sobrang baba ng init, hindi po tayo magkakaigi doon mga kasabong. Kailangan na po natin yung ipakalibrate. Dapat po talaga yearly nagpapa-calibrate po tayo. Mura lang naman po yun. Kaya hindi natin pwedeng pagkatipiran yung mga ganong sistema dahil dun po nakasalalay ang pagpisa ng ating mga itlog. Pero ito mga kasabong, first
Huwag ka na mag-Ingles.
batch po ito ng ating national. So mga kasabong, hindi ko na-expect na ito ay magkakaroon ng madaming pisa. Hindi ko din alam dahil ano eh, dahil dun sa mga una kong nakaraan, pagka first batch, hindi po masyadong madami yung napipisa. Mas madami po talaga yung second batch. Pero ito mga kasabong, nagpatagas po ako dito ng tatlong itlog. Nagpatagas, kailangan po yon. Tulad nung sinabi ko last na Na content po natin, yung sa pagkukondisyon ng inahin, sinabi ko po doon na kailangan natin magpatagas. Yung patagas po is yung tatlong unang itlog ng ating ginagamit na pulit ay hindi po natin isasama sa pangsalang po natin. Ang isasama po natin yung pang-apat na itlog onwards. Yun po isasama po natin. So, ayun mga kasabong, naisalang na nga natin. Then after 8 days, mga kasabong, after 8 days to 9 days, titingnan na natin yan kung may similya or wala. So mga kasabong, sa susunod na content po natin after 8 days, mga kasabong, kung paano silipin yung itsura ng merong similya at wala, gagawin po natin yan para sa inyo. Kahit para po doon sa mga nagpapalimlim, makikita din po natin kung paano yung may similya at wala. So yung mga kasabong, dito na natatapos ang episode natin ngayong content na to, ngayong gabi na to. So sana mga kasabong, merong kayong nasimot kahit papano dito sa pagsasalang, pagdi-disinfect ng ating itlog dahil importante po yan mga kasabong. So ayun mga kasabong, maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood, sumusubaybay, gusto matuto, natututo at matututo pa katulad ko mga kasabong.
Alam niya, yabang mo ha.
Kaya nga sinasabi ko mga kasabong, ang mundo ng pagmamanok ay walang katapusang learnings. Kaya mga kasabong, patuloy kayong sumubaybay at patuloy pong nag-aaral ang inyong lingkod para sa akin siyempre at para sa inyong lahat. So ayun mga kasabong, kita-kits sa next episode ng ating Sabong Pinas.
Merry Christmas! Merry Christmas! <laughs>